Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Jonel. Ang tanong niya ay, paano kung nalabasan siya tapos hindi ikaw yung iniisip niya? So yun ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, paano mo naman nalaman na hindi ikaw yung iniisip? Baka naman tamang hinala ka. Okay, nabasa mo ba yung isip niya? May kapangyarihan ka ba para mag-isip na hindi ikaw yung iniisip niya? Okay, so wag tayo dun sa mga tamang hinala. Nakakasira yan ng buhay, nakakasira ng relasyon, at syempre nakakamalas yan. Alam mo yung sinasabi kong malas, yung mga iniisip kasi natin na hindi tama, nakakamalas sa buhay. So, kapag gusto mong siswertehin ka, dapat hindi ka nag-iisip ng hindi maganda. Dapat laging maganda ang iniisip mo para maganda din yung pasok ng pera sa iyong buhay. Okay? So, paano nga ba kapag hindi ikaw ang iniisip habang nilalabasan siya o kaya naman hindi ikaw yung dahilan kung bakit siya nalabasan? Ako para sa akin, okay lang. <laughs> Okay lang kapag hindi ako yung tinutusok niya. Halimbawa, may napanood siya, tapos nag-SS siya. So, okay lang sa akin. May pinapanood siya, nag-SS sa sarili niya, sariling sikap niya. So, okay lang sa akin. Pero kung halimbawang kaming dalawa ay nagpapalakpakan tapos nalaman kong iba yung iniisip niya, so syempre magagalit ako at away na malala yun sigurado. Okay? So kapag ka halimbawang sitwasyon ay nanonood siya ng mga panoorin na alam niyo na, tapos may ginagawa sa sarili niya, okay lang yun sa akin. Kasi okay lang naman sa akin na manood ng iba kasi hindi naman mapipigilan ng isang lalaki na may panoorin talaga ng mga ganyan. Mga pantasya ba? Pero syempre, depende sa sitwasyon. Halimbawa, ang pinapanood niya yung mga kakilala niyo lang, tapos nakikita niya nga ang mga damit ay mga luwa ng kaluluwa, so magagalit ako. Depende pa rin bago ako magalit. Siyempre, dapat hindi kilala, malabong mangyari na kakilala niya, malabong mangyari na makasama niya yung mga ganon. So, ganon yung eksena. So, kapag ka halimbawa, nalaman mo na iba yung rason kung bakit nalabasan ang iyong kapares, maghiwalay na kayo. Yun yung mapapayo ko. Yun yung mapapayo ko na pwede mong magawa. Kapag ka halimbawang iba na at ginagamit ka na lamang niya para makaraos siya. So sana nasagot ko ng tamang ito ng if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.